Sige na, Brownie, pakita mo yan. Join na sila. Very good. Si Brownie hindi pa naliligo pero si Whitey ayun na. Sana sumama. Whitey, ligo na, bilis. Ayan na. Another content po. Kasama ng tatlong pato. Brownie, lumangoy ka na. Sumisisid lang ay yung humiga. Ayun, oh, lumalapit yung pato. Ang galing, oh, ang galing. Ang galing. Another content po. Para sa mababait na alagang hayop sa farm ng kapatid ko. Mahiga ka na, oh, Brownie. Tumayo na si Whitey. Paano pa mahihiga si Brownie? <laughs> Pakipot ka kasi, Brownie. <laughs>
Hindi ko pa nahilig si Brownie.
Ay, continuous ko lang kasi umalis na yung dalawang aso. Balik ko lang dito sa ibang <laughs> manok. Ayan. Kasi ito, medyo gutom na. Ayaw na kumain ng damo. Antay na ng pagkain. Alas 5 pa sila pakakainin. <laughs> Yun, isang manok, hinahabol yung ano, paro-paro. Ayun, oh, hinahabol. Oh, nahabol ba? Ayun, di pa. Andun yung ibang alaga. Oh, ayan, oh. Ayan. Pasensya na kayo guys kasi medyo malabo. Yung kasi sitwasyon, bulok yung cellphone ko, mahina yung ano niya, yung pixel o yung camera graphics niya. Marami na kasi yung cellphone ko. Eh, kung may maaawa, gusto kong pagkalooban ng ano, magamit na maayos, eh, buka. Pwede naman po akong regaluhan kung gusto niyo lang po. At yung gustong makakita ng magandang content na malinaw nakuha. Kasi walang-wala po akong talagang pera. Ay, nako. Ayan guys. Again, thank you very much. Ayan yung isang manok ulit. Ayan, papalapit yung pato ulit. Pupunta ng tubig. May tatlong bibi akong nakita. <laughs> Apat. May pasunod pang isa. Ayan na. Langoy silang tatlo. May pang-apat na sumusunod. Ayan na, medyo huli. At yung panlima, andun, may malay pa. Sumunod rin yung iba. Sige. Lalangoy silang lahat ngayon sa tubig. Ayan na, ang galing. Medyo mainit na lang. Ayan, sunod-sunod sila. Pupunta sa tubig. Ayun, lumangoy ulit. Lumangoy ulit. Oh, ayan, yung isa. Yung lima, anim lang. Yung isa kasi medyo pilay. Ano ba? Ayan, oh. Maliligo din. Arang ayaw ba? Ayun, isa. Oo, ay, galing, galing. Ang galing. Oo, oo, oo. Ang galing. Ang galing.
Ayan na, kumuha na iba. Ayan, okay. Nakakatuwa. Nakakatuwa yung mga alagang hayop dito sa farm. Ayan, <laughs> ito. Talagang in-enjoy ng in-enjoy paliligo niya. Ayun yung ano. Okay na yan guys, thank you. Hanggang dito lang po ulit. Maraming salamat.